Hello guys! Magawa tayo ng inihaw na bangus. Binili akong bangus guys. Ito ang binili kong bangus. Isa lang ang ating ihawin. So, kakaiba ang ihaw na gagawin ko ngayon. Isang malaki lang. Pipili natin kung saan malaki. Ayan, dalawa siya. Oh, diba? Ang ganda. Ngayon, going to do is, hugasan muna natin guys. Tapos maghugas. Uh, so, hugasan muna natin. Tapos hugasan. Isa lang siguro ang ating ihawin kasi hindi naman maubos. Sayang naman. Ay shit, natusok ako. Natusok ko guys. Tapos ano natin. Ah, wala na siya oh. Dapat ah, ganyan ang pag-ihaw. So, mag-slice tayo ng ah, ano muna natin siya. Kamatis, isang kamatis lang ginawa ko guys kasi napakamahal ang kamatis, hindi ako nakapunta sa palengke. Luya, bawang, may kalamansi din akong pinipare. Okay? Oyster sauce. Tapos sibuyas at saka paminta. Okay guys, atin ang slicing. Hugasan muna natin. Balatan natin ang sibuyas. Tapos, hugasan. Nasa inyo na yan kung gaano karami ang kamatis ang ilalagay ninyo. Saan kasi kunti lang kasi napakamahal dito guys ang kamatis. Hindi ako nakapunta ng kapalengke. Balatan natin ang bawang. Dalawang cubes lang ang ilalagay kong bawang guys. Happy viewing! God bless sa inyong lahat sa nanonood. Shhh! Aking pusa, napakakulit. Miming! Ayun guys, nabalatan ko na siya. Oh, tapos hugasan na natin itong kamatis guys. Nihiwa ko na, inaalis ko muna ang buto. Yan, hugasan natin. Para matanggal ang buto. Yan. Okay. Oh, na, ano na ang aking kuwan. Ayan. So, ganyan na, tapos na. Ang bawang at saka sibuyas na naman ang ating hugasan. Yan. Slice natin na maliliit.
Make sure guys na ang ano, kamatis na tanggalan natin ang buto. Okay? So guys, nandito na. Ini-slice ko na siya. Maliliit lang pag-slice ng bawang para maano mo na siya. Okay? Ayun. Alam ko sa inyo, alam ko na alam nyo ang pag-ihaw kung papaano. So yun ngayon, kakaibang pag-ihaw ang gagawin ko. Sa hindi pa nakaranas nito kung paano, nanonood kayo sa akin. Ayan. Ha? Ang luya naman guys ay hinihiwa ko siya na, ini-slice ko lang na pino para ano, slice ko siya. Ayan, okay. Itong bawang na to. Kamatis, sinislice ko rin ng pino. Ayan. Hindi pa pala ako nagpauling doon guys. I-slice natin ng pino guys ha. Halo-halo lang siya guys. Nahalo ko lang ang lahat ng rekado. Yan. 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 Depende sa inyo kung paano kalaki ang slice ninyo. Pero mas masarap guys na pino siya.
Bawal doon, sasakyan. Dito tayo.
Ayun guys. Okay guys, tapos na. Oh. Lagyan na natin siya ng rekado. Asin. Ito na. Inano ko na ha. Lagyan natin ng paminta. Saka magic. Pangpalasa. Aroy. Halo-haloin lang siya. Depende sa inyo kung ano ilalagay nyo sa akin. Magic sarap. Iba naman, bitsin gusto. Ah. Yan. Tapos, paminta. Halo-halo lang to guys ang paminta. Lagyan natin ng salt.
Ah. Sachet lang yung binibili namin ng paminta guys. Hmm. Depende sa inyo kung gaano karami asin na ilalagay ninyo. Tapos guys, lagyan natin ng oyster sauce. Sachet lang din ang oyster sauce kong binili. Kasi yan ang abot kaya ko. Yan. Haluin natin siya ngayon. Magaglove tayo guys, ha? Technique guys. Haluin natin siya. Magaglove tayo. Ayusin natin. Okay. Kasi kakamayin ko guys ang mga ano. Yan. Diba? Para ma-mix siya. Lagay na natin sa tiyan. Datam. May oyster sauce ang nilagay ko dito. Para masarap. Mm. Lagay natin. Puno na pala guys. Tama na siya pala. Tama pala yung isang piraso lang na kamatis. Hmm. Sayang. Anuhin natin. Yan. So, ang ginawa ko guys, yung iba binabalot sa foil. Akin naman, mas masarap guys na gusto ko siya yung hindi binabalot. Ang gagawin ko lang dito, tahiin ko dito siya. Tatahiin ko siya. Para, sayang to guys, oh. Yan, ilagay na natin. Okay. Okay guys, ready na siya ihawin. So, bago pala guys mag ano, mag ano ako ng ano, magagawa ako ng oyster sauce, pamahid niya. Oyster sauce. Wala akong mantika guys. Habang nagaluto siya, ating papahiran ng oyster sauce. Yan. Kunting oyster sauce lang guys ang ilalagay. Yan o. Oh. Mamaya, pag naluto, pag nag-aano siya, na ano siya. Okay. Nag-prepare na tayo nito. Ayan. Ano natin, handa natin mamaya. Natin ang inihaw natin. Ayan. Isang bangus lang ang ating iwa, ihawin.
Maya-maya, guys, magawa tayo ng sauce nun. Kalamansi. Na may toyo. Ang ating gagawin. Maghugas tayo ng kalamansi. Tatlong kalamansi ang ating gagawin. Paano na maging masarap ang sauce? Kalamansi. Yan. Tapos, ating salain. Salaan. Cute ng aking salaan, guys. Ayan. Mm-hmm. Tapos, na. Toyo. Wala akong sili, guys. Walang sili dito sa amin. Nakalimutan ko ang sili, guys. Ang sekreto ng ating sauce ay lagyan natin ng asukal para maging masarap. Yan. Kunting asukal lang. Tapos, paminta. Konti lang. Tsaka, magic. Yun. I-mix lang natin masyado. Mix natin. Perfect na perfect na to. Okay? Okay, mamaya abangan natin maluto ang ating inihaw. Habang naghahintay tayo sa ating inihaw, maghugas muna tayo ng plato, guys. Hugas muna tayo ng plato. Okay guys, tingnan natin ang ating inihaw. Okay. Yun, tutong na siya guys. Baliktarin natin guys. Bago pala baliktarin natin. Lagyan natin ng oyster sauce. Lagyan natin guys ng oyster sauce. Ayan. Diba? Ganyan ang sekreto. Kaya baga kakaiba. Ating baliktarin. Yan. Napakasarap. Wala akong pang-ipit guys.
Tapos, lagyan na natin siya. Ikot. Yan. Ilang lahid lang siya guys. Yun. Tapos na. Mamaya-maya guys, baliktarin na naman natin siya. Ganyan kasarap. Yan. Tingnan natin uli. Yan. Alalay lang siyang apoy guys. Yun. Perfect na perfect. Ganun natin. Wow, yummy. Sarap. Para maluto naman. Iwanan man ako. Yan. Excited na ako guys. Durog pala yung ano, yung nabili kong ano, uling. Durog siya. Kaya ganun. Mabilis. Hindi kan kaya noon. Madali lang anuhin. Baliktarin natin guys. Tingnan natin. Wow. Perfect na perfect. Yan. Yummy. Napaka-perfect niya guys. Oh. Mamaya yung ulo naman natin kasi hindi pantay ang pagkano. Ang ulo naman anuhin natin guys mamaya. Yan. Itong isa guys natira, paksiwin natin pero huwag hindi natin lagyan ng kaliskis. Paksiwin natin. Kasi na-slice na siya eh, sayang naman ang <laughs> nahiwa. Nilagyan na pati siyang ano, butas dito. Slice na lang natin guys para ano. Wala kasi kaming ref. Kaya ganun. So I know. Body ko na lang guys. Body pala.
Pwede rin body na lang siya. Tapos lagay sa ano, styro. Kasi parang body naman siya. Wow, napakatalas naman ang aking kutsilyo. <laughs> Napakatalas ng kutsilyo ko guys. Yan. Yan. Habang naghihintay tayo sa ating inihaw. Yan. Babad natin siya guys sa suka. Kasi kalamansi suka ang babad natin. Lagyan natin ng asin, paminta, saka bawang. Kunting bawang na ilagay ko. Bawang guys. Durugin natin siya. Durugin ang bawang para bukas may ulam. Yan. Maging wais ang mga nanay. Marunong magtipid. Tapos guys, ano ilagay ko? Suka pala. Ilalagay suka. Pag-ano natin. Yan. Ganito yun. Para magkasya. Yan. Hanggang hapon na to guys na ulam. Yan. Kailangan natin magtipid. Yun. Okay guys. Tapos babad natin siya. Tapos lagay sa plastic style. Lagay natin sa styrofoam. Kasi wala tayong rep. Pag walang rep guys, ganito ang ginagawa. Lagay natin sa plastic. Ayan. Na pati ang ano nito guys, ricado, ilagay natin sa plastic. Yun. Para iwas hugasin. Doblehin natin na ibang plastic.
Okay, dito ko na lang ilagay siya sa malaki. Yan, para yan. Tapos, lagay natin sa styrofoam. Yan guys, oh. Yan. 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 Oh. Lagay natin siya dyan. May yellow, di ba? Tapos takpan natin. Hanggang bukas na yan. Tingnan natin ang ating inihid na ako ang tingin. Tingnan natin. Parang hindi naman mainit guys, oh. Wow, yummy. Ang buntot hindi pa naluluto. At saka yung ulo. Lutuin natin ang buntot at saka ulo. Kuha tayo ng ano, ng sungkit. Nahanap yung ano ko dito. Takpan natin ito may langaw. Yan. Dali na siya guys. Dali nang maluto. Yan. Madali. Ang napakaganda guys sa inihaw ta. Madali lang siya. Lapit na siya maluto. Yan. Alala lang siya ang apoy. Pag ganyan guys, ang isang piraso. Pag ibibenta mo yan, one forty na yan. Yan. Pero pag bibilhin mo siya, ang dalawa, ganyang kalaki, nasa one seventy. Sarap ang sauce guys. Add natin isang kalamansi lang guys ha. Kasi may nilagay na akong suka kanina. Add natin isang kalamansi. Isang kalamansi pa guys, i-add natin. Masarap siya.
Sayang, walang kalaman, walang ano, walang suka. Oh, ano, sili. Tikman natin guys. Hmm, yummy. Super. Perfect talaga guys. Mag-prepare tayo ng drinks. Mag-ano tayo ng pineapple. Lagyan natin ng yelo. Para kalahating yelo lang ating lagay. Ay, ayan. Para ano. Ay. Yun. Basta guys, walang ref ganito ang nangyayari. Tunawin ko na ang ilagay ko ang juice, juice, juice. Natang, konti lang guys, hindi naman maubos. Sayang din. Lagyan ko ng tubig. Bigay, hugasan ko ang yelo. Tapos na hugasan, haluin natin ang pineapple juice. Sa, sa juice guys, mas masarap ang pineapple kasi gamot na siya. Um, mas ano sa akin yung mataas ang sugar ko. Yan. Mas gusto ko ang pineapple. Maya maya guys. Naluto na ating inihaw. Kain na tayo mamaya. Yan guys, naluto na ang ating inihaw. Kain na tayo. Let's eat guys. Tingnan natin, tikman natin ang ating inihaw na bangos. Kakamayin ko na guys. Tikman ko na kung masarap anong lasa. Okay guys. Yan na. Di ba napakadali lang? Sarap mag-ihaw guys ba ganito. Yan, kain na tayo. Tikman ko ang aming tuming nandiyan na. Mm. Masarap guys ang sausawan. Tapos, ito, nilagyan mo na siya ng oyster sauce talaga guys. Masarap. Promise.
Isa. Guys, bye-bye. Thank you for watching, guys. Ubusin ko na to. Bye-bye. God bless.